Iniulat ng Philippine National Police Bicol na pangkalahatang naging mapayapa ang pagbubukas ng klase kahapon sa Region 5. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Malo Calubaquib, tagapagsalita ng PNP Bicol, patunay lamang umano ito na naging epektibo ang inisyatiba ng komandansya para sa mapayapa at ligtas na balik eskwela. Una nang ikinalat ng tanggapan ang higit sa 3,000 nilang kapulisan sa iba't ibang paaralan at sa mga kakalsadahan para matupad ang naturang layunin.
Nagkaroon tayo ng safe school opening. Why? Because nakikita natin, ready naman talaga yung mga kapulisan natin to assist and give security and protection sa mga papasok sa school.
Dagdag pa ng tagapagsalita, magpapatuloy din ang Oplan Presensya ng PNP Bicol para sa mas mahigpit na seguridad ng mga mag-aaral, guro at magulang. Magtatagal ito hanggang sa matapos ang school year.
May mga dedicated talagang personnel for the Oplan Presensya na magbabantay po sa mga schools, pedestrians. So sa traffic management, hindi po nawawala ang kapulisan natin dyan dahil sila talaga ang magmamanage ng traffic. Ayaw natin na, di ba, times na paglalabasan, pagpapasukan, alam natin. And siyempre, expected na maraming sasakyan, traffic, and some, kumbaga, meron ding chance na yung mga bata malilate dahil nga sa traffic.
Pinaalalahanan din ng PNP ang lahat na maging mapagmatyag at alerto sa kanilang paligid at iulat sa kanila ang anumang kahina-hinalang aktibidad o individual upang agad na maaksyonan ng kapulisan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.